Guys, ngayon uwi na ako sa aming tinutuluyan. Nagluto ako ng pansit canton dito sa electric cooker namin. Tapos, ayan. Tapos ito yun. Habang naglalaba ako sa aking mini washing machine, o, di ba? Double ano, taas. O, habang naglalaba, nagluluto na. Siyempre, para pagtapos ko maglaba, kakain na lang, di ba? Malapit nang maluto niyan. Gusto kasi yung pansit canton ko, yung, alam mo ba yun, yung hindi matigas? Yung malambot na yung noodles. Hindi ko alam. Gusto kasi yung ganun eh. Pagtapos sa work, magluluto. Ito yung kakainin kong dinner. Tapos magluluto ako ng itlog. Tapos may tinapay. Diba? Papakita ko sa inyo. Okay? Tapos magluluto naman ako ng itlog. Salis, hindi ko gusto sunny side up eh. Boiled, ano na lang. Scrambled egg. Okay? So guys, super ano, yellow na yellow yung ano niya. Diba? Sarap ito. Scramblean natin. O, diba? Tapos, lagay na natin dito. Yan. Ayun guys, sinahalo ko na yung pansit canton natin. Dapat magluluto ako ng kanin. Kaso tinamad ako, gusto ko ng pansit canton. Kaya ito na lang linuto ko. Alam ko naman hindi healthy to eh. Pero minsan lang naman syempre. Pag-crave lang ako ng pansit canton. Papagutom na ako. Tapos ito yung tinapay ko. Tapos yung may itlog pa ako dito. Alam ko sarap na sarap na kayo niyan. Gutom na din kayo niya. Pag nang maluto yung ating scrambled egg na kulay super yellow. Nakita niyo naman, di ba? Super yellow talaga siya. Ang galing nito guys. Ang galing. Non-stick talaga. Di ba? Parang pancake. Sarap. Sarap po, di ba? Di ba? Perfect. Luto na to. Lalagay ko na dito. O, di ba? Kain tayo, guys. O, ito, di ba? Gusto niyo na bang kumain nito? Set up natin yun. Yan. Ito, guys, oh, pansit canton. Diba? As, kuha tayo ng tinapay. Tinapay. Tapos, lagyan natin ng itlog.
Ng tinapay para lagay ko tong papalaman natin. Yan. O, diba? Sarap. Natatakam na ba kayo, guys? O, ito, diba? Maglagay na ako ng palaman. Kain, guys. Kain tayo. Ito lang. Sapat na. Kahit ito lang dinner ko. Tinapay, itlog, pansit. Pag talaga ikaw mag-isa dito, ang gagawa mo gusto mo. Ang gusto mong kainin, di ba? Yung kasama ko mamaya. Mamaya pa siya dati, mga 8 p.m. Yung labas niya sa trabaho. Ako kanina, nakauwi ako ng 5:30. Pang umaga kasi ako. Pang umaga duty ko. Kaya, may napanood ako sa TikTok na kumakain ito. Kaya, oh, gumaya ako, di ba? Meron naman ako dito naka-stock. Kaya, ay meron naman ako lutuan. Meron naman akong itlog. Meron naman akong tinapay. O, di ba? Eh di, luto na lang, friend. Di ba? Mabubusog ka pa. Kung bibili ka sa labas, magkano na to, di ba? Sarap. Yung itlog ko, no? Pulang-pula yung ano. Oh, pulang-pula talaga yung ano, itlog. Pula ba tawag dito? Yung yellow. Sarap. Panalo. Panalo, guys. Diba? Pagtapos ko maglaba, tapos sinampay ko na yung nilaba ko, kakain naman. O, diba? Ang bilis, diba? Pagtapos ko niyan, chill-chill na lang. Watch, watch, tapos, manood ako ng movies. Tapos kung magpahinga, higa na kasi bukas na naman tomorrow, papasok na naman sa trabaho. Ngayong araw kasi, ano, napagod ako, guys. Napagod kami, nag-simulation kami. Konti na lang tinapay, di ba?
Nahulog yung cellphone. <laughs> Nahulog ang cellphone, guys. Oh, tapos yung last na itlog. Ito. Itlog. Papalaman natin ulit dito. O, di ba? Kung sabihin na matakaw ako, guys, gutom lang talagang tao. Pag pagod talagang tao, nagugutom, di ba? Kaya dinadaan na lang sa pagkain. Thank you, Lord, sa pagkain. Kaya, kahit ganito lang yung pagkain ko, mabubusog na ako ay tinapay. Oh, hindi na lang. Baka sabihin yung takaw ko. Kung nandito lang kayo guys, bibigyan ko kayo syempre. Pagluluto ko pa kayo. Pag ako umaga dito, pagkain ng inatupag ko. Kaya, sigurado niyan, tataba na naman ako. Tamang kinakain. Siyempre, wala kang magawa, di ba? Pwede pagkain na lang ang atupagin mo. Hindi pa kasi kami nakabila ng tubig eh. Ganito muna yung tubig na binibili ko. Kasi walang nagre-receive. Kahit napapamahal ako sa tubig, kailangan kong bumili, di ba? Kailangan maraming tubig talaga yung iinumin. Hindi naman pwedeng konti lang yung tubig na iinumin mo. Lalo na, tignan mo, ganito yung kinakain ko, di ba? Pero hindi naman araw-araw to. Alam ko naman na hindi healthy. Pero namiss ko lang talaga ang pagkain ng ganito. Grabe, sobrang busog na busog na. Pero kailangan kong ubusin kasi wala namang kakain kundi ako lang, di ba? Kung nandito lang sana kayo, share ko kayo. Kain guys. Pero kung meron naman kayo sa bahay, magluto na lang kayo. Kayo ba, ganito rin ba yung ginagawa nyo? So, di ba? Panalo. Walang cut yan, guys, ha? Inuubos ko talaga.
Favorite ko dito sa pansit canton. Kilimansi. Ito may konting anghang. Spicy. Wala lang guys. Nag-video ako para kumain eh, no? Siyempre, pinakita ko yung dinner ko sa inyo. Dinner pala to. Dinner na to. Masarap na dinner, di ba? Oh, kain. Malapit na maubos, guys. Sarap. Solve much. Finish. Solve, guys. Yan guys, oh, simot. Simot. Tapos, isang tinapay na lang natitira. Isang tubig ko. Diba? Todo simot. Busog na busog ako, guys. Salamat sa pinanood nyo ang pagkain ko ng dinner at pagluluto ko, guys. Salamat sa panonood sa inyo. At sana support my channel. Okay guys, see you next time na lang sa aking vlog. Okay, thank you and bye-bye. Sana nabusog kayo sa panonood sa akin, guys. See you next time. Bye-bye!